Official to eh.
Opo.
Ginastos ng gobyerno to, kaya official ito. Kaya hindi ito, ano yun, pabadging-badging.
Oo.
Kasi kung hindi official, gastos labit to. Di ba? Mm.
Opo. So, hindi ho junket yan.
So, hindi.
<laughs> Pasensya na po. May mga ganong tanong eh. Hindi.
<laughs>
<laughs> Hindi junket. Opo. Governor, go ahead.
Aljo, Aljo, di ko naman gagawin yun para mag-jacket ako, no? Para, at saka ito yung pinakapangit na lugar sa Germany.
Opo.
Kung magja-jacket din lang naman ako, didala ako sa Paris o sa Munich o sa ano ito, sa saan ba ito, sa Berlin.
Ah. <laughs>
Kung magja-jacket man lang ako, ito, ito Hanover to, Hanover, Hanover, Germany.
Saan ho kayo sa Germany, sir? Sa Hanover. Okay.
Kung, titig, kung titignan mo sa ano ito, sa A I, ito yung pinakapangit na lugar sa buong Germany. Wala kang makikita rito.
Mga ilang araw. Kailan ho kayo pumunta ng Germany, sir?
Baka, ah, nine ako eh. Natanggap ko yung ano, yung uh, order nine. Nasa eroplano na kami noon eh.
Okay.
Nung natanggap ko yung order sa ano na yun, sa ano. Dito kami tumitingin kami ng mga mga agri-tech dito kasi ito yung pinakamalaking agri-tech sa buong mundo.
Mm-hmm. Okay.
Dito nag uh, sa nag, uh, pupunta yung mga tao dito sa ano. At saka sa kung tatanungin mo ako tungkol sa Isabela, nakahanda naman yung ano namin doon, yung uh, bago umalis, handang-handa kami doon.
Opo, opo.
Alam mo naman, sanay na sanay kami dyan sa mga sako ng ganyan.
Opo.
Tapos uh, sa ano, ipare-report ko sa iyo, uh, report sa akin, dadalawa lang yung casualty sa amin. Yung nasira lang yung bahay, wala naman namatay. Discuss already. Approve, approve na ito matagal na.
Matagal na.
Nagpapaalam naman ako lagi kay, kay John Vic.